Mga kasama, may tatlong patay habang dalawa naman ang nawawala sa Kalinga dahilan pa rin sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Mula sa I F M Cauayan, may detalye, Idol Shobie Gagarin.
R M N Live Report.
Tatlo ang bilang ng mga kumpirmadong nasawi sa lalawigan ng Kalinga bunsod ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan habang dalawa pa ang patuloy na pinaghahanap at pinangangambahang patay. Ito ay ayon kay Governor James Edduba sa pagpupulong ng Kalinga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Dalawa sa mga nasawi ay kabilang sa grupo ng mga residenteng natabunan ng landslide sa Barangay Western Uma, Labuagan noong November ten, twenty twenty-five kung saan tinangka umano nilang kunin ang kanilang mga gamit sa loob ng bahay nang biglang gumuho ang lupa mula sa itaas, dahilan upang matabunan ang kanilang kabahayan at ang mga tao sa loob nito. Dalawang bangkay ang narecover habang patuloy pang hinahanap ang dalawa. Ayon sa ulat ng Kalinga P D R R M O, isa sa mga bangkay ay wala ng ulo habang ang isa naman ay nawalan ng braso. Kinilala ang mga nasawi bilang sina Eric Maguin at Aki Maguin, samantalang ang dalawang nawawala ay sina Kagawad Redento Tinio at Ricardo Maguin. Samantala, ang ikatlong kumpirmadong biktima ay kinilalang si Lam Au Baot, isang seventy-four years old na babae mula sa Buscalan, Tinglayan na nalunod habang kasagsagan ang bagyo. Lumalabas sa investigasyon na kasama umano nito ang kanyang anak nang hampasin sila ng malakas na hangin, dahilan upang siya ay matumba at mahulog sa sapa at tangayin ng rumaragasang tubig. Sa naturang pagpupulong kaninang umaga, ipinahayag ni Governor Edduba na magbibigay ng tulong pinansyal at iba pang ayuda ang Kalinga Provincial Local Government Unit sa mga naulilang pamilya. Inatasan din ng gobernador ang Engineering Office at Kalinga P D R R M O na agarang tumugon sa mga apektadong lugar, lalo na't ilan sa mga bayan tulad ng Tanudan, Tinglayan at Pasil ay nananatiling isolated dahil sa mga nasirang kalsada at tulay. Nagbabalita mula rito sa I F M Cauayan, ako si Radyoman Shobie Gagarin, TatakRMN.